Oh. <laughs> Ang problema natin dito, hanapin natin kung saan. Yon, umilaw. Pag binubuksan, brown out. So ngayon na gagawin natin, isa-isahin natin i-unplug yung mga socket na to. So magsisimula tayo dito. Okay. Yun, good afternoon mga idol, no? Meron po tayo ditong C200, dinala po sa atin, itinulak, ayaw mag-start, ayaw mandar. So ang sabi, napuputol daw yung fuse. Lagi. Nakatatlo o ilang palit na si tropa ng fuse, putol lagi. So pag may ganun sitwasyon, matik yan, may ground. So ang problema na lang dito, hanapin natin kung saan yung may ground. Kung napansin nyo, binaklas na po natin lahat. Ayan. So para malaman natin kung saan yung ground, madetect natin kung saan yung ground, ay i-unsocket, i-unplug natin yung mga nagpakasakit na yan. So dito may socket dito. Sa part na yan, nakasakit yan. Tapos dito may socket. No, tignan nyo kung yung sinasabi ko dito na may ground. Kaya so kumuha tayo dito ng test light, ito test light natin, body ground natin yung isang clip ng test light natin. So kahit saan parte ba sa ground. So test natin. Itong kulay red, ito yung galing na battery. Check natin dito na lang. Wala, pati yung sa battery, wala. Hanap muna tayo ng magandang source ng ground. Dito tayo sa battery. Yan. So ayan, no. Ayan, umiilaw na siya mga idol, oh. Umiilaw naman yung ating test light. Mahina lang pala yung ilaw. Ayan. Okay. So umiilaw yung ating test light. Check natin dito sa part na ito ng kanyang socket. Ayan, umiilaw. So bubuksan natin sa susi. Oops. Sorry, sorry. Sorry, sorry. Ayan, inipat natin yung ground. Dito tayo sa may positive. Yun, umilaw. Buksan natin yung susi. Yun, so hindi umilaw. So ibig sabihin, may ground sa accessories. Ang problema natin dito, hanapin natin kung saan. Yon, umilaw. Pag binubuksan, brown out. So ngayon na gagawin natin, isa-isahin natin i-unplug yung mga socket na to. So magsisimula tayo dito. Okay? So pansin nyo, binaklas ko na yan para maganda po yung paliwanagan. Mabilis na. Okay, tanggalin ko muna itong lahat ng socket na ito. Okay, wala kasing tagahawak ng phone natin. Alright, naka-unplug na po lahat. Ayan o. Naka-unplug na po siya. Itinira lang natin yung sa may susi, sa ignition coil. So, test light na po natin ngayon. Naka-on na po yung susi niya na. Yun, wala pa rin, oh. Off natin.
Yon. So, meron. So, ibig sabihin yung ground nito, hindi siya masyadong malakas, no? Medyo mahina yung voltahe nito kasi hindi napuputol na po yung linya dito ng fuse. Kasi kinabitan ni tropa ng mas malaking amperahe ng fuse. Kasi lagi napuputol yung maliit. Yan, no, naka-on yan. Wala. Okay. So, next naman natin natatanggalin yung mga socket naman dito sa part na ito. Ito yung papunta sa dashboard na socket. Yan, dalawa po yan, no? Okay. So, ano nga ba yung merong sa linya ito ng dashboard? Ito yung ating mga sensor ng ating dashboard. Dito nakapunta yung primera, segunda, tercera. Yung ating mga indicator, dito po lahat tumatakbo. So, digital po yan mga idol. So, tanggalin natin muna dito. Okay? Tanggalin ko ulit. Ayan, so na-unplug na po natin. Nandito po yung ating dashboard. Subukan na po natin siyang pa tester ulit. Naka-unplug po yan, ha. Tapos yung iba dito, tinanggal ko na rin. Sila na lang dalawa yung natitira. Okay. So, test muna natin dito. May ilaw, naka-off yung susi. Buksan natin. Kung ilaw pa. Yun, umilaw. So, ibig sabihin, natumbok natin kung saan po yung may ground sa dashboard. Pero, meron pa yung pero, no? Ayan, meron pa yung pero. Papa-explain ko muna sa inyo. Pero bago yon, check muna natin na mayroon na po siyang accessories. Ayan, umiilaw na dito. Part na ito, may accessories na siya. So, try natin muna ibalik yung dito part na mga wire dito kung magkaroon po ng ground uli. Okay, balik muna natin dito. So, yun, ibalik na po natin yung mga sakit dito. Tapos, try natin ulit kasi naka-on na po yung susi niyan. Ayun, so may ilaw. So, ibig sabihin, good yan. Papatayin ko yung susi. Yun, namatay, oh. Susi on. Yun, umilaw. So, ibig sabihin, nandito lang talaga yung ground. Kaya lang sabi ko, mayroon yan pero, no? Ano nga ba yung mga linya ng wire na pumapasok dito sa ating dashboard para sabihin natin na may problema na talaga si dashboard? Unang-una, yung indicator po na galing po dito sa ating makina. Ito po yun. Ito po yun, oh. Tandaan nyo yung mga kulay na yan. Ayan, oh. Yung sa neutral, papunta po sa quinta na shifting. Okay, so dito po yan. Ayan, oh. Nandito rin po yun. So, kompleto din siya dyan. So, ang gagawin natin, tanggalin muna natin to.
Ayan. So ito po yung connection na papunta sa ating shifting. Okay? Nandito po siya, kaya tatanggalin muna natin at salpak natin ulit yung dashboard. So ayan, nasalpak na po natin yung kanyang dashboard, no? Ayan, nasalpak na po natin yung dashboard. Hindi natin kinabit yung natitirang wiring, which is ito po yung ating shifting. Ayan. Ito po sa part ng shifting na yan. Okay? So hindi natin kinabit. At meron po siyang kuryente. Yun, oh. Meron, oh. So, ibig sabihin, yung linya na ito, maaaring dito, no? O di kaya, mismo sa loob na ng dashboard na ito. Saglit lang. So, dahil na-verify na po natin na dito po sa part ng kanyang dashboard at saka yung linya po ng indicator yung may problema, i-verify naman natin ngayon kung sa dashboard nga ba yung may problema nito, yung may ground dito, o dito po sa kanyang indicator. Kasi yung indicator, ground lang naman lahat yan mga idol eh. So para mas mapanatag tayo na wala dyan yung problema, tanggalin natin yung socket ng indicator. Oh, tubig. Okay. Tapos, ibabalik naman natin yung socket na ito dito. Okay, yung mga indicator dyan. So, salpak ko muna. So, ayan, nasalpak na po natin yung linya papunta po dito sa dashboard. Ngayon, mabe-verify na natin kung ito nga ba may problema sa loob o doon lang sa kanyang indicator. So, ayan. Para mas makita, buksan muna natin yung susi. Medyo matigas yung susi niya. Yun, so hindi umilaw dito. So, ibig sabihin may problema talaga to. So, test light pa rin natin. Yun, wala oh. Pailaw, patay natin. So, may problema talaga to. Buksan muna natin oh. Ha? Ano ila? Yun. So, dito talaga may problema. No? Panandali ang humihinga yung kanyang makina. Yung wiring. So, dito talaga. Pero may kinuha tayong repairman ngayon. Import natin. <laughs> So, paparepair natin to sa may-ari. <laughs> Yon, so actually na-trace ko na kung saan talaga may problema nito yung kanyang accessories wire, which is itong kanyang kulay black. Ang ginawa ko kasi dito, inisa-isa ko sila lahat, no? Binaklas ko yung pagkaka-terminal dito, tapos sinalpak natin pa isa-isa, no? Hinuli ko po yung accessories wire, itong kanyang black, kasi ito naman po ay, ito po yung may kuryente dito sa lahat. Yung iba dyan, ground lang. Kaya sinalpak na natin. Nung sinalpak ko yung accessories wire, yun, nag-shutdown uli yung kuryente. So ibig sabihin, itong accessories wire na ito, na-supply na pupunta sa kanyang dashboard, doon po nagkakaroon ng pagka-ground. Yun, no? So napakaliit po kasi ng mga bahagi niya sa loob. Ayan. Para siyang, ano, masyadong maliit talaga yung butas, no? Alright. So yun po yung may problema. Maliban doon sa hindi umaandar, papaandarin muna natin. Lakas, oh. C2000. Oh, andar na yan. Hindi na namamatay yung kuryente, oh. Ibig sabihin, andar na to. Oh. <laughs> Ang lakas. <laughs> Lakas, ah. Andarin natin. So, sinipa na natin. Ayan, umandar. Yun, oh. Angas. Ayan, oh. Alright. So, ang gagawin natin dito ay organize na lang natin yung mga, patay muna natin. Ay, hindi mapatay kasi connection natanggal. Makakabit lang natin. Okay, pumatay na dahil naka-off dito. Yan. So, ang gagawin natin dito, ibabalik na lang natin yung pagkakaayos ng iba. I-organize natin yung mga wire na nakakalat. I-tape natin para maganda-ganda. Okay.